Hello guys! Magandang umaga sa inyong lahat! For today's video, may nakita akong recipe na madali lang siyang gawin guys. Nakita ko sa Facebook nung nag-scroll-scroll lang ako. Kaya um, hindi ko talaga ito pinalampas guys. Gagawin natin itong ingredients na to kasi nakita ko napakadali lang itong ingredients na to guys. So ito, tingnan nyo tong video na to guys, at ang ating susundin ito para magkaroon tayo ng magandang dessert o magandang inumin. So ano pa hinihintay ko guys? Gagawin na natin ito. Tinapos ko pala itong panoorin ng video to guys para masundan ko kung paano nga ito ginawa. So ano guys, gagawin ko na. Mag-prepare na ako.
So ito guys, mag-prepare na tayo sa ating iced coffee na tinignan sa video. So maglagay lang tayo ng dalawang sachet ng kape, pero wala akong sachet. So ito lang ang kape ko. So dalawang spoon na kape. Yan, inubos ko na. Dalawang T B S P na kape, two T B S P na sugar, tapos dalawang spoon ng mainit na tubig. Tapos i-shake lamang natin sa salaan. Salaan daw ang gamitin dito guys para maganda yung kalabasan. Imikos-mikos lang natin hanggang sa lumambot yung kape. Magiging cream yung kape guys. So, ganito ba kaya ang gagawin? Imikos-mikos lang guys hanggang sa magiging cream ang kape. Huwag tigilan imikos-mikos hanggang sa magiging cream. Ang sarap kaya ito guys. Trending to sa Facebook guys. Yan guys, malapit na magiging cream. Pag nagiging brown na brown siya. Mm. Yay! So ito guys, naging creamy na siya oh. Legit nga ito guys. Ganito lang pala gawi-, gagawin yung ano, yung iced coffee na madali lang i-mix yung kape para magiging creamy. Tingnan nyo. Oh guys, creamy na creamy. So ito na guys, cream na creamy ang ating kape ngayon. Yeah, nagawa ko ng maayos guys, hindi palpak. So mag-prepare na tayo ng gatas guys at baso. So ito na ang ating baso na gagamitin guys. Laglag-, lalagyan muna natin yan ng ice. So lagyan natin ng ice guys. Tapos lagyan natin ng milk. Tapos ilagay na natin ang ating creamy coffee. Yan. Shoes, tingnan nyo guys. Ooh, wow. So ito na guys ang ating iced coffee. Yan.
So maglagay tayo ng straw. Yan. Mix lang natin. Ooh. Yan guys, meron na tayong masarap na iced coffee. So ano pa yung hinihintay nyo guys? Gawin nyo na din ito para mayroon kayong masarap na iced coffee.